Ram, ikaw ba yan, Ram? Sino yan? Ay, basta-basta papasok mga kadol. Ano? Ram, ikaw ba yun? Ha? Sino yun? Sino yun? Ha? Sino yun, Ram?
Merong engkanto dito.
Ha?
Iba lang.
Bakit tao yun?
Kasi iba na ngayon. Kayang-kaya nilang gayahin yung mga tao.
Ganun ba? So yun po, mga kaidol, isang mapagpalang uh, gabi po sa lahat. Uh, Mangkiting Adventure T V po, nakabalik. So yun po mga kaidol is uh, pasensya na kayo uh, na matagal po tayo maka, hindi maka-upload dahil po ay uh, busy po tayo, no. Uh, kailangan po natin maghanap ng pera para po ay uh, may pambili po tayo ng bigas mga kaidol. So ngayon, uh, i-update po natin si Ram ngayon, no? Kung kumustahin po natin, no? Kung kumusta na po siya. Kasi nandun po natin uh, nilagay doon sa kubo, no. Uh, kung puntahan natin ngayon dahil yung araw hindi ko siya napuntahan, no? At ngayon lang po ako may time na pumunta doon sa kanya. Sana, uh, sana at nandun pa siya mga kaidol. Sana hindi siya bumalik doon sa kanyang kaharian. So ngayon, uh, solo pa rin ako mga kaidol, Mangkiting Adventure T V, no? So sa lahat pong sa lahat pong nanonood sa video na ito, maraming maraming salamat po sa lahat. Sa lahat pong hindi po nag-skip ng ads, maraming salamat po. Sa lahat ng nag-share sa video ko, maraming maraming salamat po sa lahat. Uh, so ngayon is uh, may pasalubong po tayo, no? Ano lang, uh, biscuit lang po mga kaidol na walang asin. At uh, sana ay masaya siya dito kapag nandyan sa, siya sa kubo ko. Uh, kasi dyan po sa, dyan ko siya uh, pinapatulog mga kaidol, no? So, so bago ang lahat mga kaidol, uh, shoutout pala kay Ma'am Yalim Toribia, uh, Ma'am Marjula Bong, Ping Pastor, kay Ma'am uh, Kubiasi Jean, uh, Bian Baula, Ma'am User, Pri, uh, Ma'am Prido, Anit, uh, si Ma'am Nit Prido, shout out kay Ma'am Daphne Agriam, kay uh, Ma'am Marlo Malia. Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat. Sa lahat pong nag-comment sa video ko, maraming maraming salamat po. At ayan, uh, sana ay mag-ingat kayo palagi, no, kung saan man kayo sa sulok ng mundo mga kaidol. So ngayon, ay ang gawin po natin ngayon mga kaidol is I-update lang po natin si uh, Ram mga ka-idol, kung kumustahin lang po natin. Sobrang sakit po yung dila ko dahil po ay nakagat po natin, no? So medyo may sugat po. Hindi ano lang, masakit uh, magsalita. So tara mga ka-idol, samahan niyo ako dito. So medyo mahina po yung flashlight po natin mga ka-idol. Uh, pasensyahan na po niyo, no. So medyo kasi po yung ginagamit po natin yung maliwanag na flashlight, hindi po atin yun, no. Kay Bro Dokyo yun. So hindi ko na lang si Bro Dokyo uh, is na chat dahil po ay alam natin na pagod-pagod po siya sa trabaho mga ka-idol, no. Medyo maingay po yung ilog mga ka-idol dahil sobrang lakas pong ulan kanina. So maraming maraming salamat po, no, sa lahat ng nanonood dyan. So kailangan po natin i-update si Ram kung ano po yung, kung nagustuhan ba niya ang kubo ko. At marami naman akong damit doon dahil po yung pangbukid ko nandun, pati yung mga kaldero ko, uh, at saka may bigas doon. So sana po ay nakasayang siya ngayon, no. So kailangan natin mag-ingat, magmasid tayo. Baka maraming mga uh, tikbalang dito. Kasi dito po kami na nakapasok, no, ni Bro Dokyo. So yun, uh, may dala po tayo nung pasalubong ni ano ni, ni Ram mga ka-idol. Sana ay magas-, magustuhan po niya. At may pangulam po tayong dala na uh, yung dilata mga ka-idol. Isa lang po kabuok. Isa lang po dahil po ay naghanap pa si Mang Kiting ng pira kasi po uh, itong pag, uh, pag-explore ko ay wala man tayong uh, ano dito, wala tayong income. Wala po tayong sweldo dito, walang sahod, no? Kung makasahod man tayo mga ka-idol, mga limang buwan yata yun. At hindi tayo masyado makabili ng kailangan natin. Kapag may awa ang Diyos mga ka-idol, baka lakas po yung views po natin. Baka sa susunod po, at uh, makabili na po tayo kung ano po yung kailangan po natin mga ka-idol. So, dadaan po tayo sa ilog. Malapit lang dito mga ka-idol yung kubo ko.
Nandyan lang po. At saka may lampara po doon, doon tayo. Sana ginagamit po niya. Kasi alam na po niya kung ano po yung gagawin niyan. Kasi may mga gamit ako doon. Medyo hindi siya maliwanag mga kadol. So hawak ko pa rin yung espada ko. Hindi tayo magkumpiyansa, baka may biglang umaatake sa atin. May panglaban po tayo. So akyat na po tayo mga kadol. Nandun, nandun na po yung kubo ko. Ano? Nandun na po yung kubo po natin. Ano yan? May tao mga kadol. Ram? Ikaw ba yan, Ram? Ako to si Mangkiting. Ram? Bakit tahimik si Ram? Parang iba kong kutob dito mga kadol. Wala, wala. Wala mga kadol. Wala, Tora. Ram, ikaw ba yan, Ram? Sino yan? May basa-basa papasok mga kadol. Ano? Ram? Ikaw ba yun? Saan ka si Ram? Kaiba yung ano natin dito ah. Parang hindi sumasagot si Ram mga kadol. Kaibigan?
Wala, mga kadol. Kaibigan! Ha? Sino yun? Sino yun? Ha? Sino yun, Ram?
Merong engkanto dito.
Ha?
Tikbalang.
Bakit tao yun?
Kasi iba na ngayon. Kayang-kaya nilang gayahin yung mga tao.
Ganun ba? Buti hindi ka na ano. Nakita nila.
Hindi ako nakita.
Sa ato pa, mga kaibigan, siya po yung nakikita sa akin. At nakita, nakita ko siya.
O siya yung nakakita sa'yo.
At marunong pa sila maggaya ng mga tao. Pero nagtaka ako.
Nandito siya, nandito siya, nandito siya, nandito.
Nagtaka ako, kaibigan, bakit bigla siyang ang bilis, ang bilis.
Subukan kong patalsikin.
Sige, subukan mo. Nasaan?
Dito.
Ito na!
Yun, yun.
Habulin mo. Hmm. Wala. Nasaan?
Wala.
Nandyan wala.
Wala na.
Ha?
Wala.
Sumibat?
Lipat.
Bakit ang lakas niya, Ram? Ang bilis.
Parang isa siyang hari. Baka siya yung pumatay sa pamilya ko noon. Kaya sobrang lakas niya.
Agoy. Anong, anong ibig sabihin mo, Ram? Anong ibig sabihin mo?
Baka siya yung pumatay sa pamilya ko.
Siya ba traidor?
Baka traidor siya. Traidor.
Baka sinakop na po yung ano, yung
Kaya, kaya pala sinakop yung palasyo ko dun.
ah, na, sinakop pala. Sinakop na?
Sinakop na nila.
Bakit nagiganti sa, sa iyo?
Kasi gusto nilang pati ako. Gusto nilang patayin.
Yun ba anong nangyari sa ama mo?
O, ito rin ang nangyari sa ama ko noon.
Tinatraidor?
Trinaidor din nila.
Yan, nandun po. Tumawa pa.
Ayan. Nandyan pa siya.
Huwag mo nang habulin, Ram. Ako dito magmasid. Huwag mo nang, huwag mo nang habulin. Baka marami sila, pati baka nagpatibong po. Marami sila.
Marami sila.
Agoy, tayo magkumpiyansa. May dala naman ako ng itak at espada. Ito po yung paligid mga kadol. Yun po yung uh, kubo ko mga kadol. Ito po yung tinatanim po natin, yung luya. Yan o. At saka may mga niyog, may durian din. May mga jimilina. At malaki ang buwan mga ngayon mga kadol. Sobrang lakas lang ngayon. Yung mga engkantina, engkanto na gumagaya ng tao. So yun ang pinakahirap mga kadol dahil po yung si Ram po mga kadol is ay traidor po, no? Sinasakop na po yung kaharian po nila mga kadol. So dito ka na lang Ram. Huwag ka nang babalik doon. Buti ligtas ka dito.
Okay naman ako.
So nakasaing ka na.
Oh, tapos na.
So yun mga kadol, si Ram po ay bago po kami umalis, tinuruan ko siya kung paano magsaing. Lahat-lahat, no? Yung mga gamit ko doon, uh, uh, binigay ko sa kanya, no? So ayan, uh, may lampara po tayo doon. So sige kaibigan, babalik tayo sa may kubo at magmasid muna ako dito.
Oh, sige kaibigan.
Habang magano tayo doon sa kubo mo, magmasid tayo. Ayos ka lang dito.
Ayos na naman ako dito.
Kaso lang nasundan ka, no, sa mga ano, sa mga dati mong tauhan at traidor ka.
Baka yun yung sumunod sa atin nung
Piste na. Sumusunod pa rin.
pa rin sila.
Marami sila, no. Sige, akong bahala dito. Huwag kang mag-alala sa akin. So yun mga kaidol, nagsasaing po si Ram, no? At may uh, mga kalaban dito na pumupunta, nag, nag, nagmamasid. So ako po dito sa paligid para po ay hindi sila makapasok. Natamaan, natamaan mo yun, Ram?
Tamaan ko yun.
Natamaan mo? Bakit hindi, ano, nadaples lang? Hindi napuruhan, no?
Hindi na puruhan. Sobrang lakas niya talaga.
Grabe, sobrang sakit pa yung dila ko magsalita dahil po ay nasugatan. Kinagat, na, kinagat po yung ngipin. My goodness. Biglang nawala na, Ram. Ang lakas pala na, Ram. Ang bilis.
Ang bilis niya.
Ginagamit mo yung lampara ko.
Oo. Ang gamit ko.
Yan, nagsaing na si Ram. Dito ako sa baba ha. Magmasid ako dito. At mag-ingat ka dyan. Hindi mo na nakita, Ram.
Hindi ko na nakita.
So yun mga kadol, no? So si kaibigan Ram po mga kadol, uh, nasundan pala dito sa may kubo na mayroon po ng mamasid na uh, isang tao. Yung tao mga kadol is uh, mara, ano, ginagaya po nila mga kadol para po is uh, kasi yun po yung uh, mas dali nilang gustong gawin, no, uh, para po ay uh, mapaghiganti po, no, or uh, gusto nila po uh, patayin po yung kaibigan po natin Ram dahil po uh, yung nangyari po sa yung sabi po ni Ram, uh, mamaya po ay uh, kausapin po natin si Ram, no, kung ano po talaga nung nangyari sa nakaraan po, no, sa mga uh, sa kanilang mga tauhan or uh, sa, sa kanilang palasyo kung bakit po nang nagkaganito, no. So siguro is yung uh, kasi po yung mga tikbalang malakas po yung kapangyarihan, no, kaya yun uh, tinutokso po nila, kailangan po nila uh, kasi po yung pinakadako-dako po nila, yung taas-taasan po yung uh, yung dati po, no, yung uh, papa po ni Ram, no. Oh. Ram, kaibigan, may kalaban.
Meron, meron. Ingat ka dyan, kaibigan.
Hindi ko nakita.
Baka naging invisible yan. Pati yung gabay ko, mukha siyang hindi makikita.
Ha?
Naging invisible daw siya.
Hindi makita, hindi makita sa gabay mo? Sa to pa, super lakas.
Sobrang lakas. May kapangyarihan siyang ka kaya niyang mawala.
Diyan mo kaibigan. Ingat mo diyan ha. Ingat ka na nandito sa paligid. Yan, yan, yan! Yun! Yun! Tinamaan ko yun. Ano? Tinamaan ko na. Siguradong napuruhan na yun. Wala na yun. Napuruhan ko na yun.
Hindi ako nakita ba sa kamera? Hinawakan ako, nakita mo, hinawakan ako.
Oo.
Huh?
Wala na. Patay na yan.
Ha?
Puruhan ko na yun.
Diyan oh. Diyan makayo, hinawakan po ako sa kalaban. Tingnan natin kung nandito pa ba? Di kamay.
Sigurado na yun. Wala na siyang ligtas.
Tanungin mo sabi sa gabay mo, nakita mo ba?
Sabi ng gabay ko, wala na raw.
Bumalik na siya diyan. Pero ako dito, mag-aan pa rin ako, magmasid pa rin ako mga uh, Ram. Para po iligtas tayo dito. Oh my God. Dito tayo, Ram. So yun mga ka-idol, no. So muntik na po tayo, no. Hinawakan po yung leg ko. Sana ay nakita po sa kamera. Kasi po sabi po sa kaibigan ni Ram is nag-invisible. Sana po ay makita sa kamera mga ka-idol.